Ganito magbaklas ng telescopic. Tanggalin natin yung bolt sa taas gamit ang alin. Yan, pag natanggal na natin ay atin na itong bunutin. Ipukpok natin para matanggal yung sapatos. At sunod dito, tanggalin natin yung 17 sa taas. Ingatan kasi tumatalsik yung spring. Ilagay natin sa lalagyan para hindi mawala. So yan, natapos na natin yung ano. Dito naman tayo sa takip. Tanggalin natin yung takip. Pagkatapos tanggalin natin yung spring. At pagkatapos yung oil seal ay sikwatin natin para matanggal. Yan, sikwatin natin ng panikwat. Yun. So, okay na. See you sa part 2. Pa-subscribe po sa ating channel sa mas marami pang tutorial.